Magandang araw mga kapatid, sa video nating ito ay tatalakayin natin ang matagal ng tanong ng bawat individual tungkol sa kung totoo bang may relihiyon na nakakapagligtas. Ang pagpili ng relihiyon ay isang personal na desisyon na nakasalalay sa iyong mga paniniwala at halaga. Maraming relihiyon ang may iba't ibang mga paniniwala at kasanayan, kaya mahalagang mag-aral at mag-isip ng mabuti bago ka gumawa ng desisyon. Ang pinakamahalaga ay ang mahanap mo ang relihiyon na tumutugma sa iyong puso at kaluluwa. Mahalagang tandaan na ang konsepto ng kaligtasan ay naiiba sa bawat relihiyon. Ang tanong kung anong relihiyon ang makakapagligtas ay isang komplikadong isyu na may iba't ibang pananaw at interpretasyon. Kaya mahirap paniwalaan ang katotohanan na may isang relihiyon na tanging instrumento na nakakapagligtas sa mga kasalanan ng mga tao. Dapat nating tandaan na kapag sinabi na ang relihiyon ay nakakapagligtas ay isang salita na naiiba sa salitang tagapagligtas. Dahil ang salitang tagapagligtas, ito ay pagmamay-ari lamang ng nag-iisang Panginoong Hesus para sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Ngunit ang salitang nakakapagligtas ay tumutukoy sa kahit anong bagay na nagiging isang instrumento ng Diyos. Tulad ng simbahan na kanyang itinatag mismo sa Jerusalem noong tatlumpu't tatlo na taon, na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo. Dito niya ipinagkatiwala ang katotohanan, na mababasa natin sa sulat ni Apostol Pablo sa Unang Timoteo Kapitulo tres versikulo labing-lima, na dahil sa mga sakramento na makikita sa simbahan tulad ng ibinigay niyang kapangyarihan upang patawarin ang mga kasalanan ng mga tao. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan Kapitulo twenty versikulo twenty-one dalawampu't tatlo, na siyang nakakapagligtas ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng otoridad na kanyang ibinigay sa mga pari. Isa lang po yan sa malaking sagot na ang relihiyon ay nakakapagligtas. Dahil ang kahulugan ng relihiyon ay to bind, sa Tagalog ay pagdugtong ulit sa nawawalang magandang relasyon ng tao sa Diyos. Ibig sabihin kung walang relihiyon ay hindi tayo makakilala na may Diyos. Ngunit malungkot sabihin na may mga relihiyon talaga na hindi nakakapagligtas dahil ito ay tatag lamang ng isang ordinaryong tao. Ang relihiyon na naging instrumento na nakakapagligtas ay walang iba kundi ang relihiyon na tatag mismo ng Diyos. Kaya mainam na habang may pagkakataon pa hahanapin natin ang simbahan na totoong tatag ng Panginoon. Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig hanggang sa susunod nating video. Amen.